Nakatakdang maglabas ang pamahalaan ng bagong estratehiya na layong magpaigting sa pagbabantay ng ating teritoryo sa West Philippine Sea. Si Bea Bernardo sa detalye.
Dahil sa sunod-sunod na agresibong aksyon ng China laban sa Pilipinas sa West Philippine Sea, nakatakdang maglabas ng updated national strategy para sa West Philippine Sea ang pamahalaan. Ayon kay AFP Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos, bagamat epektibo pa ang pinapairal nilang estratehiya sa pagbabantay sa ating nasasakupan sa rehiyon, kailangan itong paigtingin pa kasabay ng nagbabagong geopolitical challenges roon. Ilan sa mga magiging pagbabago rito ay ang whole of nation approach kung saan hindi na lamang militar ang kikilos sa paggiit ng ating karapatan.
It's a normal tweaking of the strategy, normal tweaking of the courses of action that you will take against the situation on the ground, to address the situation on the ground.
Hindi na nagbigay ng iba pang detalye ang commander ng WESCOM na nakakasakop sa Palawan. Pero ilalabas aniya ito ng pamahalaan sa oras na aprobado na. Sa ngayon, nasa 400 foreign vessels ang namonitor ng WESCOM sa rehiyon. Ibinalita naman ni Carlos na tumaas ang bilang ng mga mangingisda na bumibisita sa lugar.
The last month na yata, nakakaapat na buwan na, 4 na linggo na, that present ang ating Filipino mangingisda sa Ayungin and also in Rozul Reef. Medyo we're happy to note that their number has increased.
Hinggil naman sa paglalagay ng barrier ng China sa Scarborough Shoal, sinabi ni Carlos na nakahanda sila kung sakaling gawin ito ng China sa Ayungin Shoal. Sinabi naman ni retired Justice Antonio Carpio na maaaring dalhin ng Pilipinas sa UNCLOS Tribunal ang coral destruction ng China sa West Philippine Sea. Maging ang pagpigil ng China sa mga Pilipinong mangingisda na makapaghanap buhay sa rehiyon ay posible rin nating ihain laban sa China. Pero suwestyon ni Carpio, gawin ng Pilipinas ang aksyon oras na natapos na ang pinaplanong Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Estados Unidos sa Reed Bank.
If China stops us, then we can bring a case against China to include everything already, to recover damages for preventing us from getting the gas, recover damages for preventing us from getting the fish, and recover damages for the destruction of the coral reefs.
Ipinaliwanag naman ng Defense Maritime Expert Professor J. Batongbacal na maaaring gamitin ng Pilipinas ang mga dating datos na nakalap sa West Philippine Sea upang mas lumakas ang ebidensya laban sa China sa pagkasira ng ating mga coral sa rehiyon.
Since 2012, the satellite imagery shows that the destruction continued. And I myself, some years ago, noted that more than 500 hectares of Scarborough Shoal had been destroyed.
Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.